Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Joel. Ito ang sinasabi ng Panginoon, kailangang humanda ang mga bansa at magtungo sa kapatagan ni Josaphat. Akong Panginoon ay mauupo roon upang hatulan ang lahat ng bansa sa paligid. Ubod sila ng sama, gapasin mo silang parang uhay sa panahon ng anihan. Ligisin mo silang parang ubas sa pisaan hanggang sa umagos ang katas. Angaw-angaw ang nasa kapatagan ng paghatol, sapagkat darating na ang araw ng Panginoon. Wala nang liwanag ang araw at ang buwan, at hindi na kumikislap ang mga bituin. Dumadagundong ang tinig ng Panginoon mula sa bundok ng Sion. Animoy kulog na nagbubuhat sa Jerusalem, anupat nanginginig ang lupa't langit. Subalit iingatan niya ang kanyang bayan. Sa gayon, malalaman mo, Israel, na akong Panginoon ang inyong Diyos. Ang aking tahanan ay ang Sion, ang banal kong burol, lungsod kong banal ang Jerusalem. Ito'y hindi na muling masasakop ng mga dayuhan. Sa panahong iyon, magiging panay na ubasan ang mga bundok. Mga bakahan ang makikita sa bawat burol. Mananagana sa tubig ang buong Juda. Dadaloy mula sa templo ng Panginoon ang isang batis na didilig sa kapatagan ng Sitim. Magiging disyerto ang Ehipto at magiging tigang ang lupain ng Edom, sapagkat sinalakay nila ang lupain ng Juda at pinatay ang mga mamamayang walang kasalanan. Ipaghihiganti ko ang lahat ng nasawi, di ko patatawarin ang sino mang nagkasala. Ang Juda at ang Jerusalem ay pananahanan magpakailanman, at tatahan naman ang Panginoon sa bundok Sion. Ang Salita ng Diyos. Sa Panginooy magalak ang masunurit matapat. Ang paligid niya'y ulap na lipos ng kadiliman, kaharian niya'y tapat at salig sa katarungan. Sa Panginooy magalak ang masunurit matapat. Yaong mga kabundukay natutunaw parang pagkit sa harapan ng dakilang Panginoon ng daigdig. Sa langit ay nahahayag yaong kanyang katuwiran, sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan. Sa Panginooy magalak ang masunurit matapat. Sa tapat ang pamumuhay ay sisinag ang liwayway, sa dalisay namang puso maghahari kagalakan. Ang matuwid ang gawain ay galak ang masusumpong sa maraming kabutihang ginawa ng Panginoon. Ang ginawa niyang ito'y dapat nating gunitain at sa poon ay iukol ang papuring walang maliw. Sa Panginooy magalak ang masunurit matapat.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus sa mga tao, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang pinagpalang Sabado po sa ating lahat. Ngayong araw pong ito, ika-27 linggo sa karaniwang panahon. At muli po, Sabado, weekend na naman, araw po ng pagpapahinga sa marami po sa atin para naman po matapos ang isang linggo ng pagtatrabaho. At least ngayon pong araw na ito, we rest and also, not to forget, mag-pray. At ngayong araw pong ito, samahan niyo po ako, magnilay po tayo sa mabuting balita sa pagbasa po ngayon pong araw na ito. Sa atin pong ebanghelong narinig, atin po na narinig na mayroong isang babae doon sa mga nakikinig kay Jesus na nagsabi, "Ang swerte naman ng nagpasuso sa iyo, nagpalaki sa iyong babae." No? In a way, ang nais sabihin ng babaeng nagsabi kay Jesus, "Ang swerte naman ng nanay mo, no? Ikaw na isang taong napakagaling. Ang iyong mga sinasabi, napakamakapangyarihan, ang iyong pagpapagaling, ang mga himalang nagawa mo. Grabe, ang swerte siguro ng nanay mo." Yun po ang nais sabihin ng babae doon po sa crowd. Ang swerte naman ng iyong nanay. Sana all. Siguro yun po yung nais niyang sabihin, ika nga, sa panahon ngayon. Pero mga minamahal, ang sagot po ng ating Panginoon, mapalad, mas mapalad ang nakikinig sa aking salita at nagsasabuhay nito. Mga minamahal na kapatid, siguro sa ating buhay, in fact, whether you admit it or not, may mga pagkakataon na parang gusto mong magselos o mainggit. Bakit parang may mga taong mas maswerte sa iyo? Bakit sa kabila ng iyong ginagawang kabutihan, pagsunod sa Diyos, pag-pray, no? Pagnobina, ngayon, pag-reflect ng mabuting balita, why is it? Bakit naman may mga taong parang mas maswerte pa rin sa iyo pero hindi naman gumagawa ng mabuti, hindi naman kasing bait mo, hindi naman gumagawa o yung sumusunod sa kalooban ng Diyos? Katunayan, may mga tao pa nga dyan ay may maling ginagawa pero parang maginhawa ang buhay. Minsan parang hindi maiwasang magtanong, Lord, parang hindi ata fair. Lord, bakit parang hindi ka patas sa amin?
Paano kaya po ngayong araw na ito, sinabi ng Panginoon na mas maswerte, mas mapalad ang nakikinig at nagsasabuhay ng aking salita? Mga minamahal, tunay nga po si Maria na natukoy ng babaeng ito sa Ebanghelyo ay mapalad, no? Ang swerte naman ng nanay mo. Bakit? Katunayan, sa Ebanghelyo po, if you're going to go back doon po sa first chapter ng Luke, ang sabi po doon, nung dalawin po ng anghel si Maria, yun po yung sabi sa kanya, Hail Mary, full of grace. At gayon din po, ang sabi po ni Elizabeth, nung si Maria po ay dumalaw doon sa kanyang pinsan si Elizabeth, ang sabi, sino ako, no? Na dalawin ng ina ng aking Panginoon, no? Blessed are you among women, no? And of course, mga minamahal na kapatid, even si Mary herself, ang sabi niya, ako ay pinagpala sa babaeng lahat. All generations will call me blessed. Tunay nga, mapalad si Maria. She is so blessed. But why is it that she is called blessed? Yun lang ba dahil sa siya yung ina ni Jesus? Dahil siya yung ina ng Mesiyas? Actually, hindi lang po yun. But of course, yes, malaking bahagi po yun. Yung lahat po ng merits ni Jesus ay ito po ay nagkaroon din po ng part doon si Mama Mary. Pero, mga minamahal na kapatid, totoo, Mary was so blessed because she listened to what was told to her. Yung pinahayag ni Jesus, yung mabuting balita. Si Maria po ang unang tumanggap at nakinig noon sa pamamagitan ng anghel nang sabihin kay Maria na siya ay magiging ina ng anak ng kataas-taasan. At ang tugon po ni Maria, mangyari sa akin ayon sa kalooban ng Ama. Her obedience disposed her to receive so much blessing, the greatest of which is Jesus Himself, the fullness of God's blessing to humanity. Noon pong sabihin ni Maria, siya po ay handang tumanggap sa kalooban ng Ama. Siya po ay nagkaroon ng espasyo para tumanggap ng maraming blessing. She was disposed. She was empty that she is able to receive so much more. Mga minamahal na kapatid, ngayon pong araw na ito, pinapaalalahanan po tayo sa pamagitan po ng Ebanghelyo, sa pamagitan po ni Maria, sa pamagitan po ng salitang pinagpala, blessed. Ang tao pong pinagpala ay hindi sa kung ano ang mayroon siya, kung ano po ang mga bagay, material na mayroon siya. Kung hindi, ang sabi po ng Ebanghelyo, ang tunay na pinagpala ay kung ano ang handa mong gawin, ano ang iyong handang pagsunod sa Panginoon.
In our obedience, we are able to receive so much more from God. Kung paano po si Maria, in her obedience to God's will, she received the fullness of God's grace, who is Jesus. Mga minamahal, minsan sa ating buhay, ayaw na ayaw nating papakialaman tayo. Ang ating gusto, kung ano yung gusto ko, kung ano yung plano ko, kung ano yung masarap o madali sa akin. Yun po ang ating ginagawa. Huwag kayo makialam sa buhay ko. Buhay ko ito. Kung kaya minsan, kahit pa nga yung turo ng Diyos, parang even if we listen to it, even if we hear it, but we're not willing to obey it. Kasi nga, para bang pinapangunahan tayo, pinapakialaman tayo kung ano ang ating gusto sa ating buhay. Mga minamahal, all of us want to be blessed. Pero nawa, huwag tayong makalimot. To be blessed, it is not about what you have. Kung ano ang mayroon ka at tatanggapin mo. To be blessed is what is it you are willing to do for God and to follow God. In our obedience, we become disposed and open to God's many blessings. Mga minamahal na kapatid, ngayon po, inihiling ko, tayo po ay yumuko as I pray over and bless you with God's blessing and God's grace. Panginoon, hinihiling po namin na kaming lahat ay iyong buksan ang aming puso sa halimbawa po ng mahal na ina, ang mahal na Birheng Maria, na nagsabing mangyari sa kanya ang kalooban mo. Nawa kagaya din niya, ang aming mga puso ay maging bukas upang sumunod sa iyong kalooban, sapagkat sa aming pagsunod sa iyo, kami naging bukas sa maraming magagandang biyayang iyong inihanda para sa amin. Nawa Panginoon, tulungan mo kami ang ipadala mo sa amin ang iyong banal na Espiritu na umakay at gumabay sa amin sa pagsunod sa iyong kalooban. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon, na kasama naghahari at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. At nawa pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Sa atin pong lahat, isang pinagpalang Sabado.